So, <clears throat> ayan guys. Medyo masama yung pakiramdam natin. Papausok muna tayo lagi. Pero eto magandang topic yung sorry guys, wala akong masyadong boses. Mukhang nahawa tayo ng mga sakit-sakit galing sa ospital. Dahil halos 3 or 4 na beses tayong pabalik-balik sa ospital. So, yan. Pag-usapan natin 'tong si Lady Anne Duya. Okay? Si Lady Anne Duya, yung nasa picture ko ngayon, ay sikat ngayon sa mundo ng Facebook dahil sa siya ang kauna-unahang Aeta na graduate ng criminologist. So, kung mapapansin nyo, wala pang Aeta na criminologist. So, siya pa lang. So, si Lady Anne Duya, scholarship at unang Aeta Woman criminologist. Isang kabataang Aeta mula sa Porac, Pampanga, ang gumawa ng kasaysayan matapos pumasa sa February 2024 Criminologist Licensure Exam. So, CLE, si Lady Anne Duya, miyembro ng Mag-indi o Antsi Tribe, sa kauna-unang babaeng criminologist mula sa kanilang komunidad. So, siya ngayon ay talagang kinikilala kasi kauna-unang babae guys, hindi lalaki, kauna-unang babae na Aeta na criminologist. So, nakakatawa na galing sa Aeta, di ba? Karaniwan lagi natin nakikita na police is lalaki. So, ngayon babae, at hindi lang basta babae, siya ay Aeta. Nakakatuwa isipin na, di ba? Kasi kapag ka Aeta or ibang etniko, pangkat etniko, nahihirapan talaga silang ma-meet yung standard or magkaroon ng magandang edukasyon. At lalo't hindi nahadlang yung pagiging ethnics nila or pagiging Aeta nila, yung galing sila sa malayong pamayanan para magkamit yung mataas na edukasyon katulad ng pagiging criminologist. So, nakaka-proud, di ba? Bilang Pilipino na hindi na sila naiiwan sa laylayan, wala nang naiiwan na tao na katulad yan, isang Aeta na maiiwan sa hanggang grade 2 or grade 3 na lang. So, nakaka-proud.
Paglabas ng CLE result noong March 6, 2024 ay agad nagbunyi ang kanyang mga supporter at buong Aeta community. Sa isang simpleng Facebook post noong March 7, sinabi ni Lady Anne, "Thank you, Guino, rest in peace. Thank you, O God, to You be all of the glory." So yun yung pagkakasabi niya. Bukod sa pagiging board passer, scholar si Lady Anne sa National Commission of Indigenous People o NCIP at ang Pampanga Capitol, patunay sa kanyang sipag at tiyaga para makapagtapos sa kabila ng mga hamon sa buhay. So, I'm proud of it. Nakakatuwa. Nagtapos siya ng Bachelor of Science in Criminology sa Central Luzon College of Science and Technology sa San Fernando, Pampanga noong July 2024. Habang nasa kolehiyo, nakatanggap siya ng iba't ibang award. Best in Thesis, mahirap yung thesis kapag college kayo. Service Awardee, so lagi siyang nasa community para mag-service, gumawa ng mga goods. Most Astounding Criminology Intern. So yung pagiging intern niya is talagang pinag-iigihan niya. Spring of Hope para sa Indigenous Community. Ang tagumpay ni Lady Anne ay hindi lang personal na milestone. Tagumpay ito ng buong Aeta Tribes at ng Indigenous People IP sector sa bansa sa larangang matagal nang pinangungunahan ng iba't ibang sektor. Ang pag-angat ni Lady Anne ay isang malaking hakbang para magbukas ng maraming oportunidad sa IP youth. So, nakaka-proud kasi, 'di ba? Imagine ninyo, sa tagal ng panahon na ang Aeta talaga ay nasa bundok lang. Yun talaga yung signature eh. Eh, hindi natin akalain na eto na sila. So, dapat magtuloy-tuloy lang, no? Bilang unang babaeng Aeta criminologist, nagsilbi siyang inspirasyon sa kanyang kapwa katutubo, patunay na ang lahi, kasarian o pinagmulan ay hindi hadlang sa pangarap. Ang kwento ni Lady Anne Duya ay paalala na sa pamamagitan ng dedikasyon, pananampalataya at suporta ng komunidad, walang imposibleng makamit, gaano man ito kahirap. So, Nakakaantig ng puso at saka nakaka-proud kung bilang ano ka. So, personal background, siya ay galing sa from Porac, Pampanga, Philippines, member ng Indi or Antsi tribes, raised in family and farmer with 6 siblings, so 6 silang magkakapatid, no? So, ito yung pinanggalingan niyang paaralan, studied in Central Luzon College of Science and Technology of San Fernando, graduated with the degree Bachelor of Science Criminology in July 2023, recipients of scholarship from National Commission on Indigenous People NCIP and Pampanga Capitol. Achievement, first Aeta woman to pass a criminology licensure exam. So, wala na tayong nagilap pa na detalye tungkol kay Miss Anne. So, nakaka-proud. Congratulations sa buong pamayanan ng mga Aeta na sana sundan pa ng isang miyembro pa ng Aeta community na magkaroon pa nito. At hindi lang sana sa Aeta sa Pampanga, kundi sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas na merong Aeta or tribes, di ba? Na hindi lang dapat sa isang pamayanan lang. Dapat sa bawat pamayanan ay magkaroon, di ba? Para hindi sila naiiwan. So, hoping na sana magkaroon pa ng ibang Aeta na sisikat ang pangalan sa larangan ng tagumpay. At mapatunayan yung tribes nila na hindi lang sila hanggang doon, diba? Proud ako bilang isang Pilipino na nagkaroon ng isang representante na mula sa pamayanan ng Aeta. Ayan. Congratulations sa inyo, guys. Congratulations, Lady Anne Duya. So sana sa mga makakapanood nito, maging inspirasyon si Lady Anne Duya na hindi hadlang yung pagiging mahirap, malayo ka sa school, diba? Yung katangiang pisikal para lang hindi ka makapagtapos ng pag-aaral kasi alam naman natin kapag Aeta, tampulan ng kantyawan, tampulan ng bully, di ba? Tampulan ng standard, di ba? At saka hirap ng buhay.
Lalo na kapag ka sinabi mong Aeta, eh, hindi naman sila mayaman. Maaaring mayaman sila sa kalikasan, kultura, pangarap, pero hindi sila nakakaabot sa katulad ng mga nandito sa Maynila na bukas palad lahat ng pangangailangan ng tao ay nandito, ano. So, sana magsilbi itong inspirasyon sa bawat isa, lalo na sa mga taong taga Maynila, dito sa Metro Manila. Yan, wala po tayong boses kasi tayo ay may sakit at bukas magpapa-check up kung ano bang nangyari sa atin. Yan. <coughs> Kaya hindi ako masyado lumalabas ng bahay kasi baka makahawa tayo. Yan, biglang nagbago yung boses natin kasi hindi tayo okay. Hirap. So, yun lang. At thank you sa lahat po ng bibili ng mga legit na product ay nasa aking TikTok account, Man at Work 3189. Same po ng pangalan ng aking YouTube. Ayan. So, kung gusto nyo ng legit na product, punta lang po kayo sa aking TikTok account. Ano. So, yun lang guys. Muli ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye. Ingat-ingat kayo guys. Sunod-sunod yung bagyo, sunod-sunod yung sakit. Yan.